Pong kanta, pampagana, yeah.
Tangina, pangasar sa kanila. <laughs> Bugoy ito, putang ina. Pag napakinggan nila ito, putang ina, marami din magagawang ganitong klase. Kasi wala pang gumagawa ng ganito sa atin eh. Sa Baseco.
Ganyan ano ya?
Oo, wala pa. Kasi trap sila, trap, drill.
Yung mga nauso ngayon yan, no?
Oo. Ganyan talaga dito sa inyo eh. Parang benta, bounce, benta, bounce, benta.
Pag wala na idea nakatarya, mga negosyante, usok pampagana. Yo, what up? Dito ako sa pwesto ni Marcia. Paninda niya sideling tsaka yosi. Ina niya. Ito yung pwesto niya sa Divisoria. Punong-puno ng hustler dito sa DB. Waiting muna ako dito kay Waze. Ang tagal kasi bumalik. Mga old dito. Mga old. Fans namin ni Waze, tol. Yo, sama ko na si Waze,
Kain muna kami.
Fruits, motherfucker. And cut muna kami.
Kain sabay record.
Mismo.
Siyempre, pizza.
Cobra, parang lason. Pili ka na, Tak. Magkano? Wala ng gulay.
Ano gulay mo, te?
Ano na yung gulay? Sige, isa na yan, te.
Yan na lang, te.
Kain?
Tapos ito.
Kain?
Apo, apo. Tsaka isang ano, ano mo tawag dyan, te?
Ano?
Ukoy?
Ukoy.
Yun, ukoy.
Sige, te.
And kasko na kami ni Masa dito sa iskinita nila.
Isa lang, te. Grabe ka naman sa amin.
Tag-isa lang, te. Tag-isa. Tag-isa't kalahati lang tayo, tak. Plus.
Ayun, isa't kalahati, ate tayo isa.
Oops, eto yung kinakain namin, tol, oh. Gulay, 25, 10, 10. Nagtitipid. Pili ng kinakain. Wow, jumbo. Tutuloy ang misyon. Palad pa rin sa hood. Yo, saan na tayo na ito papunta, tol? Kay Grant. Kay Grant namin. Tinga sa aking ngipin. Di ko na makita.
Record ng kanta, limang kanta ngayong araw.
Yeah.
Ano masabi mo, par?
Masabi ko lang tayo yung super fly na naglalakad dito sa hood.
Presko.
Yeah. Yo, pinipig. And cornetto. Sama mo na dyan, benta mo sa akin.
Hindi, magkaiba ng bayad yan. Kaya pa ba din yan, par?
Sigurista. Aking kasama. Buti na lang, punong-puno ako ng barya. Super. Dagdagan mo lima to.
Dalawa na, ate. Magkano ba to?
Barangay bro.
Dalawa na yan. Dalawa na yan.
Piyara. Pinipig. Ex-corneto.
Cornetto.
<laughs>
Pinipig Collab Cornetto.
Ano? Ayan o.
Check mo muna ako dito, Lai.
Nagbibideo ako eh. Huh?
Isang pitik lang, oh.
Pangalawang kita ko nandito sa salamin.
Huwag mo si... Isipin na palagi panalo ang peso. Agaran ka mapayo ko, bumaon ka lamin sa buhay lang nakakalito. Ina mo. Isa pa.
Cornetto. Mas maganda palaman ice cream. <laughs> Tignan mo yung likha ni GOD.
Super beautiful, no? Ay.
Yo.
Kayo.
Kayo, tol.
Hindi, Kayo.
Yeah. Your drink, man.
Kayo, men.
Hindi, isa lang nga, hindi. Ayoko na yan, meron na.
Yosi ka pa ba kayo? Ba't tumigil ka?
Ah.
Pilipino ako. Enterprises. Yeah. Linggo ngayon, kakamig lang ako. Mga leon, kasama ko. Perang nahahakot, paikutin ko. Para lumago, mag-i-invest ako. Gising sa umaga, bangon na. Yan, papasukan ko yan eh.
Ulit na ito, tol, ah.
Ito na kami, halaka.
Pong kanta, pampagana, yeah.
<laughs> Tangina, pangasar sa kanila.
Bugoy ito, putang ina. Huwag na pakinggan nila ito, putang ina. Marami din magagawang ganitong klase. Kasi wala pang gumagawa ng ganito sa atin eh. Sa Baseco.
Ganyan ano ya?
Oo, wala pa. Kasi trap sila, trap, drill.
Yung mga nauso ngayon yan, no?
Oo. Ganyan talaga dito sa inyo eh. Parang benta, bounce, benta, bounce, benta.
Wala na idea nakatarya. Mga negosyante, usok papagana. Naghihintay pero madalas akong naghihimay. Naiinip, naghihintay pero madalas akong naghihimay.
Eto na kami, wag ka sana mabanas. Kung trip ng girl mo, una namin nalabas. Nakanta kasama ko si Waze, ratatat talaga. Sa studio ni Grant, what the fuck talaga.
Kaya mo dakutin yan?
Dakutin ko yan, ya. Laglag yun niya. Ano pa, bababa ako lang na gano'n.
Hindi, dakutin mo talaga.
Lo, kunggutin ako niyan. Mas maganda nakadamit eh.
Si Jetro.
Si Jetro.
Jetro!
Jet, Jet, Jet.
Kaya mo dakutin yan? Kaya mo dakutin yan? Yan, yan, yung daga, yun, yun. Kaya mo dakutin yan? Yan, yan, yan.
Ayun, oh.
Kaya mo dakutin yan?
Nakadamit kaya yan.
Ayun, ayun, ayun.
Sige, Jet. Oo, oh, bigwit. Dakutin mo na. Nakadamit.
Plastic ka mo, ganyan lang yun.
Di damit talaga.
Pag damit mo.
Di damit, parang di tumagos yung kagat mo, no?
Ano yun?
Bumaba.
Maliit lang yun.
Lahat na merong marating. Pagkalugmok sa kahirapan ng yan di ko maatim. Kumikilos ng marahan pero matik may dating. Mas piniling magtrabaho kaysa puro lang daing. Kahit na anong gawin, di mo ko maaaneng.
Malinis man, madumi na diskarte. At least di ka nakaabang sa swerte. Hindi gaya nila Mangmang na maarte. Kapag patapos na ang taon, tsaka didiskarte. Nilapag ang sarili sa alanganin. Imbes sa inuman, life insurance di man lang naisipan.
Yan ang kailangan mong build. Nawala ako dun, nawala ako dun.
Yun ang dapat iwasan para buhay mo ay gumaan.
Sa aming nakahanda, ibenta. Habang naghihintay ako'y nangungulekta. Wala akong peace pero yan nakapapel na. Pangalan ko ay Waze sa aking karomekta. Motor ng tropa, di na disiplina sa sarili, yan ang
Yan, yan, yan. Disiplina, tol. Disiplina tol, ah. Disiplina, disiplina. Ito ang disiplina, pre. Game. Disiplina, pre, ah.
Game niya. Dito tayo sa baklan.
Disiplina sa sarili, yan ang oh,
Isa pa, isa pa.
Disiplina sa sarili, kailangan mong mabuild. Yung iba kong nagawa, success minsan ay failed, konti lang. Disiplina, ay wala, isa pa niya.
Disiplina sa sarili, kailangan mong mabuild. Yung iba kong nagawa, success minsan ay failed. Konti lang ang kaibigan pero daming kadikit. Ang pagyaman ko ay hindi malabong masungkit.
Isa pa, isa pa, pagyaman, di ba?
Oo.
Tsaka yung failed, ay failed, hindi failed, failed.
Failed.
Oo.
Failed. Failed, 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 failed.
Hindi failed talaga.
Disiplina sa sarili, kailangan mong mabuild. Yung iba kong nagawa, success minsan ay failed. Yun.
Failed.
Failed.
Success minsan ay failed.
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 Success minsan ay failed. Success minsan ay Fail na lang, fail na lang.
Failed. Failed.
Pinapahirapan ko ba sarili? Ay, in-start mo na pala ya?
Oo.
Game ya, game ya. Lolo.
Doon, doon, doon ka.
Wait lang, wait lang yun. Disiplina sa sarili, kailangan mong mabuild. Yung iba kong nagawa, success minsan ay fail. Konti lang kaibigan pero daming kadikit. Ang pagyaman ko ay hindi malabong masungkit. Nangihila pababa para silang alimasag. Yung tropa ko nagchi-chill dun. Ah! Kailangan mong mabuild yung iba kong nagawa. Success minsan ay fail, konti lang.
Wala pa yung
Alas 9 pa.
Kailangan mong mabuild yung iba kong nagawa.
Alas 9 pa Alas 9 pa.
Walang pizza.
Niluluto mo?
Konti lang ang kailangan mong mabuild yung iba kong nagawa.
Mamaya pa ka mo. Di pa niluluto.
Success minsan ay fail, konti lang.
Bago, manual, malano.
Nanatili, pagtanggap sa paghayo sa mundo na ang permanente lang ay pagbabago.
Bigyan mo kapatid sa ano.
Sa pagtawa, sa aksyon at sa drama.
Bigyan mo si sister, ha?
Buhay ang ipinusta. Kapatid, kamusta? Tunay pagtunay saan ka man mapunta. Taas tama sa lansangan tumindi tumumba. Sa pagtawa, sa aksyon at sa drama. Sa mga buhay.
Pizza na binalagbag pagsakay sa motor.
Kapatid, kamusta? Tunay pagtunay sa
Kung chicks to, hindi maiingatan, no? No?
Umpisa. Habang buhay na gangsta. Habang buhay na nakasama.
Yeah.
Ano ang account ni Brado?
Ha?
Ito ba account ni Brados?
Bago yung Sun, Yossi Sun.
Pinad ka na niya? Siya to?
Siya yun.
Arco, yung tropa dun nagpark. Dito rin ang aming spot. May buyer na kanina pero yun ay umalis pa.
Dito mo nga tol.
CEO, Arco, yung tropa dun nagpark. Dito rin ang aming spot.
Yan, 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 yan.
Game.
Yung tropa dun nagpark, dito din ang aming spot.
Yan, marunong ka na agad mag-record, di ba? Tangina na.
Pangat ng boss mo, Demon Tak.
Hustle tsaka trader, producer and pusher. Hustle tsaka trader, producer and pusher.
Yung sakto lang yan, siguro mga 5.
Producer and pusher. Hustle tsaka trader, producer and pusher. Hustle tsaka trader, producer and pusher.
Opya.
Hustle tsaka trader, producer and pusher. Hustle tsaka trader, producer and pusher. Hustle tsaka trader, trader, producer and pusher.
NIDI.
Night, yeah. Hustle tsaka trader, producer and pusher. Hustle tsaka trader.
Hindi kasi hindi naging normal eh.
Oh, yeah, wag na ya.
Hindi naging normal yung
Safe na yung ano.
Night, yeah. Hustle tsaka trader, producer and pusher. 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 Hustle
Te, ano na?
Oo, alas 7 mo. Ano na, madaling araw na.
Magkano yan? 1-6?
Hindi. Ilan lang yun eh.
No, hindi.
Ilan nga lang to? Ito na, high blood ako sa'yo kanina pa.
Magkano yan? Bakit sa iba binibigay mo ng 90? Take on.
Sino sabi?
Ito, sa post mo.
90?
Oo.
Sigurado ka 90?
Oo. Wait lang.
Saan? Sige.
Copy ko yung screenshot ko.
Pakita mo kung may 90.
Nasa isang phone ko.
Pag napatunayan mo, di go.
Nasa ano, isang phone ko. Kunin ko pa ba?
Oh, wala akong load eh. Hindi ko na ano na meron akong phone.
Sa post mo.
Wala akong 90 na inaano.
90, take all.
Anong 90? Eh di sarap.
Bakit sa akin 100?
Ay, wala mo kami ito. Ah, high blood na ako kanina pa.
Pag sa akin 100,
Tagal-tagal mo dumating. Sorry na.
pag sa akin 100, tapos sa iba 90.
Oh, di huwag mo na lang kunin. Ganun lang.
Kunin ko na.
Kanina ka pa. Anong oras na? Pinadala-dala pa.
Ala, wala na.
Wala taga. Ayan lang dinala eh.
Saan yung ano, ibang design?
Wala ibang design. Ayan lang.
Ano?
Wala nga.
Yung ano, ito.
Wala. Wala nga. Ayan lang, di ba?
Uwi ka na? La.
Wala. Ayan lang.
Yeah.
Oo nga, ayan lang dinala.
Tara, live. Testing natin ito, live.
Wala pa.
Tara. Dito tayo, sagasaan tayo dyan.
Oo, nagbibi. Kasama mo ako sa video ya?
Oo.
Kasama ah.
La, eto lang. Para ako alam kung gumagana.
Vlogger T.
Vlog.
Oo nga.
Gagger.
Ayaw mo ba?
Testingin mo na, tol.
Gago, ang dilim-dilim.
Yo, walang ilaw ngayon dito sa Arco. Kaya wala rin yung aming latag. Patay.
Meron tayong latag, tol. Kaso nagsara lang.
Kahapon. Oo nga. Pero pag nagkailaw ulit yung Arco, mukhang galit na sa amin si ano eh, chairman eh. Ayaw na kami papwestuhin dito, kami lang daw. Ayaw na kami papwestuhin dito, kami lang daw pumepera. Wala kaming tax na binabayaran.
Hassle free, no?
Hassle free, motherfucker. Ito yung kapitbahay ko, oh. <laughs> Kumakain kami, di kakain kami rito, tapos lang namin mag-record. Dito talaga kami kumakain ni Waze kasi tatak namin yun, oh. Eh,
B A S E C O.
yung kapitbahay ko, sipag niyan. Hey, hello, you.
Ano, magkano yung isda?
Kakainin namin baka.
Ayun, oh. 60 yan?
50.
50 yan?
Ulam-ulam dito.
Sus, 50. Oo, yung hiwa. 50?
Oo.
40? Yo, ma'am.
No. We know.
Nakakapagod ba mag-record, tol?
Sa isang araw, apat na kanta.
Pero dapat pikit pa, no? Yeah. Hefty muna kami ni Waze. Baka and laing and sabaw. Madapa ka.
Anong kalokohan niyo pinagagawa niyo, ha?
Kalokohan daw, oh.
Kalokohan yan.
<laughs>